Ayan oh. Eh, nararo na. Sayang talaga. Oh. Hmm. Lalo na to, oh. Mga <laughs> ay, kay kami. <laughs> Uh, okay, lagay mo muna sa gilid. Ay, ano, ay! Sayang! Ah. Op, ang kakaan, lalaki. Yeah. Ayan na kay na, Lodi. <laughs> Grabe na yan, Lodi. Hugas lang katapat niyan. Ayun, oh. Yeah, ito pa. Oo. Ah. Hugas lang yan. Meron tayong kababayan na papunta dito mga idol. Humihingi siya ng mga ukay-ukay. Naabangan ko na siya kasi nagchat siya sa akin na papunta na po. Ang dami po kasi natin mga ukay-ukay. Ito namang ukay-ukay na ito. Ito yung mga pinamigay ni Madam. Nakita niya kasi nag-live ako nung nakaraan sa Facebook. Tapos humingi siya. Eh ma- mga malalaki din kasi. Sabi kasi niya, ay malaki ako kasi kuya. Kaya akin na lang. Kaya saktong-sakto nung nag-live ako, nandun siya, napanood din niya. Kaya tinabi ko na lang para sa kanya. Eh, magaganda rin kasi itong mga gamit na ito. Eh, gawa ng ga- gamit po ito ng mga Kuwaiti. Mga branded po talaga ito. Kaya sabi ko, pilian na lang niya. Tapos bahala na lang siya mga ganun dito magpatahi ng iba. Kasi mga branded po kasi. Kaya abangan na lang po natin.
Hello, kuya?
Ah, good morning.
Sa labas na po ako.
Ah, ah nasa labas ka na.
Morning po. Opo.
Ayan, tumawag. Ah, sige, sige, punta na ako dyan.
Ah, sige po, sige po, sige po.
Ay, ay, tumawag siya. Oh, si Kenneth, Kenneth Alba. Ah, okay. Ay, nandiyan na pa. Nandiyan na pala siya labas. Saktong-sakto kasi dati. Aray ko. Ah, ang bigat. Ang bigat din pala mga idol. Ang dami oh. O, di ba? Ah, maganda rin to at uh, mapakinabangan ni kabayan. Itong mga gamit na ito. Nandiyan na pala siya sa, sa, sa labas. Eh, ma mamumulot pa rin naman tayo eh. Marami pa tayong mapupulot dito. Asan na kaya siya? Ayun pala, nandun. <laughs> Nandun, nandun pala sa unahan. Hindi pala sumakto. Ah, yun sila ni kabayan. Yeah. Ayun, dito pala. Gusto mo ba ng ano?
Musta po? Ano po?
Okay lang. Ayun, sakto nga, mga malalaki nga.
Musta?
Happy New Year.
<laughs>
Gusto mo ba ng... Ayun, sige kabayan.
Hello po.
Taga, taga, taga saan po kayo?
Capiz, aswang.
<laughs> Hindi nga. Ah, taga Capiz po kayo.
Kapis po, aswang.
Grabe ka naman, grabe ka naman.
Aswang.
Porket Capiz, ganun na agad, eh, no?
Aswang.
Hindi, gusto mo ng ano, mga punda, mga ibang napupulot ko. Nakikita mo ba sa mga vlog ko?
Oo, nakikita ko. Tapos yung mga bowl mo.
Gusto mo yung mga, pun mga punda, gusto mo?
<laughs> Okey lang po, oo.
Mga pangdamit pambata.
O sige lang po, opo.
O, sige, kukuha ako. Ah. Antay mo ako dyan.
Opo.
Kukuha tayo. Ang gusto rin pala niya.
Ito. Ang dami ko na kasi mga idol eh. <laughs> Ang dami na natin ano, ang dami nang pati pati ito. Ito yung ito yung bibigyan natin sa kanya. Tapos ito, isama natin to kasi mga punda po laman ito. Bahala na siya. Eh, marami yung ano, marami pa naman tayo mapupulot dito. Kaya bigyan na natin sa kanya. Oh, isang plastic. <laughs> Oh. <laughs> Grabe. Para kahit pa paano eh mabawasan dito sa sa room ko. O para pag ano, pag natutulog ako, wala na itong ano. Pag natutulog kasi po ako, tinatanggal ko to, binababa ko siya dyan. Pasensya na po kayo sa room ko. Grabing kalat po talaga. Pero yan naman po ay mapapakinabangan. Ito, ang dami din. O, di nakadalawang plastic si ano, nakadalawang plastic si si kabayan. Ya! <laughs> Bigat. Ha?
Akala ko, dami ano na talaga ha?
Akala Akala ko, eh, marami pala man ako mapupulot dun. Um.
Dito kuya, sensya walang kapalit.
Assalamualaikum, brother.
Hi, how are you?
<laughs> Sensya walang kapalit.
What's your country?
Eh,
Pakistan, Bangladesh?
Bang, Bangladesh.
Bangladesh.
Ah, Bangladesh.
Eh.
Ah, okay.
Sige kuya, salamat. Thank you po.
Sige, sige, Happy New Year. Okay.
Sige po.
Oh, yun.
Salamat.
Picture muna tayo. Picture, bro. Ay, picture.
Ah, si kuya. <laughs>
Ay. Ay, tama-tama kung may bata kayo eh.
Oo, may anak ako. Ay, may ano, apo pala.
Ha?
Apo.
Apo?
Oo.
Ito lang kasi maganda po kasi may ano, may ayan. Pa pa-picture muna tayo.
Okay.
No, no.
Salamat po, kuya, sa ulitin.
Okay.
<laughs> Walang hiya eh.
Okay. <laughs> So, aywa, sukran brother.
May ulitin po talaga. <laughs> May ulitin po talaga, kuya.
Aywa. Thank you very much. Okay, okay. Sige po, sige.
Sige, salamat po.
Okay, ingat kayo.
Pasensya, walang kapalit.
<laughs> Ayos lang yun.
Sige po, kuya.
Ayun. Okay po, sige po.
Salamat.
Ayun. Tuwan-tuwa si kabayan. May ano na pala siya. Ah, may apo. Tama-tama po kasi may mga gamit po yun na mga pambata. Oo. Nilagyan ko talaga siya mga gamit pambata, mga punda. Hindi lang ako tanda kung meron siya mga ano, meron siyang mga sapatos o ano. Basta diniretso ko nakuha yun eh. Pero alam ko may mga ano yun, mga damit pambata, mga punda. Yun. Maraming maraming salamat mga idol. Pa-share lang po sa ating video para mas marami pa tayong mabibigyan na mga nakukuha natin. Ito naman po ay nilalagay po natin sa balikbayan box. Tapos pinaparapol ko po sa inyo. Ito, naka-ready na po yung ating balikbayan box. Kaso lang, hindi pa naka-ready yung pambayad <laughs> natin ng balikbayan box. Oh, totoo yun. Hindi ako nagbibiro. Wala pa po tayong budget na pambayad sa balikbayan box. Kaya, konting tiis lang po, konting tiis lang. Iyan naman po ay para po talaga sa inyo yan. Ito oh. Uy! Cute ah! <laughs> Oh.
Ayaw niya. O, pwede.
Pangbata, ha?
Oh.
Naunahan mo ako dyan ah. Ito, plastic. Ayos yan ah. Wala na eh. <laughs> Uy, cute ng platito. Dalawa. Tatlo. Oh.
<laughs> Ayun na. Ay, tatlo na yung nakuha natin platito ah. Ha? Ano yun? <laughs> Bakit? Ay, ito, ito, ito. Ay, plastic. Sayang yun ah. Ay, ito, wala na dito, Lodi. Ang cute ng mga baso, Lodi ah. Oh, pangti. Ay, wa. Yeah. Ito pa. Oy, maliliit. Lagay ng patis. Pwede na to, lagay ng patis. Dalawang piraso. Dalawang piraso. Okay na to. Yeah. Ito pa, ito oh. Agawan na nga eh. Ano, maliliit. Lagay ng patis, pwede na to. Ay, may damage tong isa. May damage yung isa. Ay, yan. Lagay ng patis, pwede na yan. Kalamansi. Bagoong. Sili. <laughs> Ayos yun. Dami oh. Ha? Ay, ito, ito, ito. Maganda to, makapal.
Doon marami rin.
Oh, o tara, tara, doon tayo. Kabibi, kabibi. Doon daw, marami, tara. Tara, asan? Marami daw dito. Yeah. Yeah. Ha? Andun daw eh, oh. Saan? Ay, ito. <laughs> Yeah. Oh, ito. Dumi lang yan. Sos. Oh, ito. Ay, damage, ha? Dami dito. Ay, ano, ay. Sayang. Ah. Ay, ito, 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 ito. Yun, ang ganda, oh. Sayang naman. Oh. Ya. Ito pa, ito pa dito. Yan. Op, ang kakaan, lalaki. Ya. Ayan na kay na, Lodi. <laughs> Grabe na yan, Lodi. Hugas lang katapat niyan. Ayun, oh. Ya, ito pa. Oo. Ah. Hugas lang yan. Op. Ah. Diyan muna yan. Ito pa, mga platito. Ayan na, hop. Ah. <laughs> Ano, Lodi? Ayos ka lang? Ayos. Ito, oh. Yap. Ayos to. Ha? Sabi, no? Takpan natin, baka may kukuha. <laughs> Grabe.
Ito to, laki. Hoy! Sinay. Laki, sulit. Ah, tignan mo yung pinag... Sayang oh. Sayang to, mga may damage man. Grabe. Ha? Talagang. <laughs> Ay, ay, mga kababayan natin, nasaan yung mga napulot nyo? Sa'yo, sa'yo, napulot mo, saan? Ah, mga ukay-ukay. <laughs> Ayos ah. Ah, pero, kaya nga eh. Oo, talagang piling-pili lang talaga eh. Nararo na eh. Nasaan na kayo nangararo? Ayun, nandun sa kabila. <laughs> Tolo di. Uy, kanino to? Ha? Wala mayari dito? Wala mayari dito? Tingnan natin to, baka may, da, may basag. Ano to, basag o... Ah, mayroon nga. Sabi ko na eh. Mayroon nga basag. Ito, malalim to. Ayan oh. Oh, malalim. Ayun. Apat. Hanap tayo ng malalim. Ayan, oh. Yan. Ito pa, ito pa. Oh. Ito pa. Oh. Mga malalalim, maliliit siya pero malalim. Pwede na sa mga patis-patis to. May baso pa. Uy, uy, uy. Pop, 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 ay. Wop, mahulog. Ay, ay. Muntik na. Muntik na. Assalamualaikum, brother. Ya, aywa. Aywa. <laughs> Ya. Uh, baka kargahan nila. Op, op, op. Ito, akin pa to eh. Ayun oh. Op, op, brother. One minute, brother. One minute, brother. Ah, ganda. Ito, dumi lang to eh. Oh, oh. Hugas lang katapat niyan. Oh. Ito pa. Oh. <laughs> Ito pa. Hana. Made in China. <laughs> Ayun, laki oh. Manipis. Madali mabasag to, mabigat. Baka mabasag. Tapos bata lang yung maghugas. <laughs> Basag. Ay si ano, si Beastie Body. Ano ka, Bibi? Marami kang nakuha dyan?
Mabigat.
Ha?
Mabigat yan.
Mabigat talaga to. Ayun oh, bigat niyan.
Ay, hanap ko yung ano nito.
Ito, isama mo to dun oh.
Mabigat to.
Yun nga, mabigat nga lang yan.
Ito, ayaw mo? Oh.
Ayoko yan, madumi.
Hugas lang yan. Oh, lagayan ng sisig. Oh. Kunin mo na. <laughs> Kunin mo na yan. Tawa tuloy sila eh. Ay, ito, maka, oh. Ang ganda ng ano, ganda ng oh, kumikinang. Ah, apaw, apaw. Aywa. Grabe. Oh, ay, kabibi. Usog ka dyan. Usog ka dyan, usog. Bantay po. Eh, inararo na. Ayan oh. Eh, inararo na. Sayang talaga. Oh. Hmm. Lalo na to, oh. Mga <laughs> ay, kay kabibi. <laughs> Oh, okay, lagay mo muna sa gilid. Ayun, sa kabila. No, this one for <laughs>
Ya, malana, malana. Oh, malana daw ko. Ya, malana.
uh, lagay mo dyan.
Ayun yung ano.
Dito ka. Grabe, sayang oh. Inararo na. Inararo na. Napakasayang talaga. Red, red wine. Cheer. <laughs> Aywa. <laughs> Grabe. May damage pala yung ilalim oh. Oo, damage. Inararo na, inararo. Ayan, natapos na tayo. Doon, wala na rin tayo. Galing na tayo doon kanina. Tapos doon, galing na rin tayo doon kanina. Wala na. Kaya hanggang dito lang yung ating video mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Paki-subscribe na lang po ang ating YouTube channel kung kayo, kayo po ay napadaan. At siyempre, paki-click na rin po yung notification bell. Tapos all, para update po kayo lagi sa video natin na-upload. At saka updated po kayo sa mga balikbayan box nating pinamimigay. Abang-abang lang po. Ito po ay para sa inyo mga idol ano. Maraming maraming salamat. Bye-bye.